Ay, ma'am, pwede akong magsalita.
Hello guys! Meron kaming nadaan ng matanda guys. Tatlong beses na. Kawawa naman. Wala siyang asawa, walang anak. Ginagawa namin guys, binibilhan namin ng pagkain. Ayan guys, binilhan ko siya ng palamig. Ayaw na niya na guys, gusto niya daw kape. Kaya umalis ako guys, saglit at bumili ng kape para may inumin siya. Nung unang na, una namin siya nakita guys, ano, tinapay at kape din yung binigay namin. Tatlong beses na guys, kawawa naman. Kaya ayan, binilhan uli namin. Nakita uli namin siyang nakaupo. Wala siyang asawa, walang anak. Nagpalaboy-laboy na lang guys. Mayroon daw gustong umampon, ayaw niya guys kasi may sarili din naman siyang bahay. Pagka-araw, nandito siya sa kalye, nanlilimos, nanghingi ng pagkain. Sa gabi umuwi sa kanila. Kaya naawa kami guys, Binig, binigyan namin ng pagkain. Ayan. Guys, bibili muna ako ng kape, iiwanan ko siya saglit. Bibili ako ng kape. Dahil ayaw niya na ng palamig. Gusto niya daw kape. Gusto niya ng kape, ayaw niya ng palamig. Kasi ang daming nagbibigay sa kanya, puro palamig. Binigyan din siya guys ng aking mister ng barya <laughs> para pambili niya uli ng tinapay pag nagugutom siya. Ayan guys, tingnan niyo oh, ang dami niyang daladalahan. May mga daladalahan siya, may mga abubot siya. May mga abubot. Tapos sabi ng isang tendera guys, kulang daw ito sa pag-iisip. Kawawa naman. Walang asawa, walang anak. Buti na lang may bahay. Pero wala siyang pagkain guys. Kahit may bahay siya, wala siyang pagkain. Ayun guys, umalis ako para bilhan uli siya ng kape. Umalis ako para bilhan ng kape. Sawang-sawa na daw siya sa palamig. Kawawa guys, tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Wait lang guys, saglit lang guys. Panoorin nyo na lang guys ang naganap. Bye.
Inom na kayo, Nay. Tatlong araw na guys. Tatlong araw na namin binibigyan ng pagkain guys. Ayaw niya na ng palamig guys. Gusto niya kape. Tapos guys, ano, wala na siyang anak. Naawa kami guys. Tuwing daan namin dito, binibigyan namin ng pagkain. Tuwing daan namin. Ayan guys, oh, binigyan pa ng pera ng aking asawa. Nakakaawa naman. Wala na daw siyang anak. Sige Nay, uwi na kami Nay ha. Dito lang kayo sa tabi. Baka masagasaan kayo ha Nay ha. Sige. Sige, inumin niyo yan para hindi kayo magutom Nay. Inom. Oh, bye-bye Nay.